Katinig H. Paboritong lugar ni Haring Hector, ang hardin. Natutuwa siya sa mga halaman. Nakakalanghap siya ng sariwang hangin. Halakhak ng hari ang maririnig sa kanyang hardin. Pag-aaralan natin ngayon ang letrang H. Ang letrang H ay may tunog na H. Alin sa mga salita sa kwento ang nagsisimula sa letrang H? Ang mga salita sa kwento na nagsisimula sa letrang H ay Haring, Hector, Hardin, Halaman, Hangin, Halakhak, at Hari. Tignan ang bawat larawan. Sabihin ang pangalan ng mga ito. Sa anong tunog ito nagsisimula? Hipon, Hikaw, Higad, Holen, Hukay, Hawla, Hagdan, Helikopter, Hito, Halaman. Ang pangalan ng bawat larawan na aking ipinakita ay nagsisimula sa tunog na H. Ganito ang pagsulat ng malaking H at maliit na h. Gamit ang iyong lapis at papel, gayahin ang pagsulat nito.